Pinaglalaruan ni Barbara ang mga Palacios at natutuwa siya sa nangyari sa mga ito. At kilala na rin ni Barbara ang totoong suspect sa nangyari kay Francis. Ngunit anya hindi pa panahon para malaman ni Sam ang totoo dahil sa pamagitan ni Sam ay maipagpatuloy umano niya ang kanyang paniningil dito kay Aurora. Napilitan sila Ward na isurrender ang gas mask kay Royales dahil dito kay George. Ngunit gayon pa man ay kailangan pa rin sumailalim itong si Ward sa investigasyon. Kahit si Sam pa mismo ang nagsabi, naniniwala umano siya na plinanta lang ito ng mastermind ang gas mask sa silid ni Ward para magmukhang si Ward umano ang killer ni Francis. Paliwanag naman ni Royales, kailangan pa rin nilang imbestigahan itong si Ward sapagkat binantaan din nito ang buhay ni Francis at maraming nakakarinig nito. Sa kabilang banda, hindi mapakali ang isip ni George at Ruth. Natakot sila na baka si Ward umano ang maiturong mastermind dahil marami ding nakarinig sa pagbanta nito sa buhay ni Francis at baka mapaniwala umano si Sam sa mga ito. Habang pinag-usapan ng mag-ina ang tungkol kay Ward, narinig sila ni Aurora. Natutuwa naman ang maldita. Para sa kanya, magandang balita umano ito. Nasa pagkaakala niya na hindi na umano maituon nila Royales sa kanya ang atensyon at mapunta na ito kay Ward. Malinis na ang kanyang pangalan. Kumilos kaagad itong si Samantha. Gusto niyang malaman ang totoo. At nagpatulong din siya kay Rico na hanapin umano ang nagplanta sa gas mask sa silid ni Ward. Ngunit may masamang motibo itong si Rico kay Ward. Dinidiin niya ito sa kasalanang hindi pa matukoy kung sino ang totoong pumatay kay Francis. Ngunit may masamang motibo itong si Ward. Gusto niyang magalit muli itong si Sam kay George. Sinabi niya na sa tingin umano niya ay hindi umano plinanta sa silid ni Ward ang nasabing gas mask, kundi si Ward mismo ang killer umano dahil narinig umano niya mismo lumalabas sa bibig ni Ward ang pagbabanta dito kay Francis. Hindi lang sila Aurora at Galvan natatakot na nagsanib puwersa na sila George at Sam, pati na rin itong si Barbara. Maraming salamat sa panonood at antabayanan po yung susunod kong update.